Hi guys, this is Mister A I Anime at welcome muli dito sa ating channel. Ito na mga tol, finally, One Punch Man Chapter one ninety-one. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video ito bilang suporta sa ating channel. Bali sa last chapter, nakita nga natin na buhay pa pala si Mosquito Girl, habang gusto naman ni Zombie Man na tanggalin ni Doctor Genos yung Dimitar niya. Si Child Emperor naman ay talagang umalis na ng Hero Association. Lumipat niya siya sa Neo Heroes at pinalitan niya na ng pangalan ng Wild Emperor ang pangalan niya. At dahil nga diyan talagang nabahala ang mga hero executives. Pero dumating nga si Amai Mask, minungkahi niya yung project niya na tinatawag na Perfect Hero. Si Saitama nga ang ipinakita ni Amai Mask sa screen kaya nagpapakita ito na si Saitama yung gusto niya maging modelo bilang isang perfect hero. At habang nangyayari nga yan, bigla na lamang umalis si McCoy. Alam niya na nga ang tinatagong sikreto ni Sweet Mask at mukhang gagamitin niya nga ito sa maiitim niyang balak. Tumawag pa nga siya kay Mister Yumo na parte ng Neo Heroes at sa likod nga ng lalaking ito ay ipinakita ang iba pang heroes ng Neo Hero Association. Bale ayan na nga ang mga nangyari sa last chapter at dito na magsisimula ang chapter one ninety-one ng One Punch Man. Nagsimula ang chapter kay si King Gar kung saan nagpapaalam na nga siya sa ibang mga executives. Sinabi niya dyan na salamat daw sa pagkupkup sa kanya. Ibinalik niya rin yung artificial na kamay at mata na ibinigay sa kanya. At dahil dyan talagang biglang-bigla ang mga executives. Meron na nga raw mga humahandang umaalis at hindi nila akalain na pati raw ang isang miyembro ng executive staff e aalis din. Nagbigay dyan si Sekingar ng resignation letter at sinabi ni McCoy na based sa timing mukhang nire-recruit daw ito ng Neo Heroes. Sagot ni Sekingar eh wala na nga raw punto para maglihim pa siya at totoo nga raw iyon. Dagdag pa niya, pagdating nga sa pagsusuporta sa mga heroes, sa pagsiguro sa kaligtasan ng mga tao, eh sinong organization nga raw ang mas suited? Sino ang merong mas magandang system? Sino ang merong mas magandang personal training? At sino raw ang merong mas magandang future? Matapos nga raw itong ikumpara at i-verify ni Sekingar, eh nagkaroon na nga raw siya ng conclusion. Dito eh ipinakitang naiinis na nga itong si McCoy. Sobrang seryosong araw ng sitwasyon na wala ba raw hiya ang si Sekingar. Masyado raw ito dahil sa lumipat ito sa rival nilang organization. Isang araw itong pagtataksil sa mga kasamahan niya na sinuportahan siya hanggang sa huli. At baka raw nakakuha ito ng importanteng posisyon kapalit ng mga impormasyon na galing sa kanila. Matindi nga ang sinabing ito ni McCoy kay Sekingar. Para pang pinapatamaan niya mismo yung sarili niya sa mga sinabi niyang iyon. Dahil alam nga nating lahat na balak niyang sirain ang Hero Association at saka nga siya lilipat ng Neo Heroes. Dito eh naiinis si Chaibang. Naiisip niya na sinasabi raw ni McCoy na si Sekingar mismo ang nag-leak ng mga impormasyon. Talagang bulok nga raw niyang McCoy dahil siya nga raw mismo ang nag-imbita kay Sekingar.
Dito naman eh sumagot nga itong si Sekingar na miyembro nga raw siya ng organization at alam niya na nga raw na yung mga taong nauugnay sa mga ganung bagay eh hindi na pagkakatiwalaan kahit saan pa ito magpunta. Sagot naman dito ni McCoy eh nagjo-joke nga lang daw at wag raw itong seryosohin. Kasunod nga dyan dito eh ipinakitang may kinuha si Sekingar sa locker niya. At sa pagbukas niya nito eh meron na nga siyang bagong kamay at mata. Agad niya itong sinuot at mas maganda nga raw ang bagong mechanical arm niyang ito. At sa paggamit niya nga ng kanyang mechanical arm eh talagang napakarami niya nakita kaya talagang mas improved na ito kumpara dun sa ibinalik niya sa Hero Association. Tumawag nga siya rito kay Wild Emperor at sinabing kinabit niya na yung bagong modification na ibinigay nito sa kanya. Sagot naman ni Wild Emperor, good work. Sabi ni Sekingar eh mukhang gumagana naman daw na maayos. Sabi naman ni Emperor eh siyang araw ang nag-set up niyan at talagang mas maganda raw ang magiging performance niyan kumpara dun sa nanggaling sa Hero Association. At bali yung equipment nga na yun galing sa Hero Association eh gawa ni Droroff B P O. Sabi naman dito ni McCoy eh sundan nga lang daw nila yung plano at pasukin na nila yung Neo Heroes. Aalamin nga raw nila yung McCoy at ano ang plano ng Neo Hero Association para i-contrast ang Hero Association. Sabi naman ni Child Emperor eh sa lakas nga raw ng loob nitong si Sekingar eh talagang mahirap isipin na normal na empleyado lamang ito. At talagang yun nga raw ang naisip niya nung lumalaban sila sa Monster Association. At sagot nga lang dyan ni Sekingar eh masyado nga raw siyang overestimated. Mas okay nga raw kung siya at si Sitch eh mahuhuli si McCoy sa mga illegal nitong ginagawa. Pero kung hindi nga raw nag-offer ng tulong si Child Emperor eh siguradong hindi nga raw nila ito magagawa. Sabi naman ni Child Emperor eh kung sakali raw na tanggalin lamang nila si McCoy eh hindi nila nga raw malalaman kung ano man ang binabalak ng Neo Heroes. Sabi ni Sekingar tama nga raw iyon at talagang malalagay ang peligro ang mga heroes nila. Mag-usap na nga lang daw sila ng detalyado mamaya at pupunta na nga raw siya. So ayun, hindi lang pala talaga basta sumali sa Neo Hero si Child Emperor at pati na nga rin si Sekingar. Alam na nga nila yung plano ni McCoy at ang gusto nga nilang pigilan eh kung ano man yung gagawin ng Neo Heroes. At maganda nga na hindi lang sila basta sumali dahil lamang sa mas magandang palakad sa Neo Heroes. Sa pagbaba nga nitong si Sekingar eh nakakasalubong niya nga itong si Meltalbat. Sinabi nga nito na narinig niya na aalis ng araw para sa Neo Heroes yan si Sekingar. Sagot naman ni Sekingar eh magandang araw. Ang pandinig naman ni Meltalbat, ano ba daw yung gusto nito at kung nandito ba daw yung Meltalbat para sa isang traitor. Pero sumagot nga si Meltalbat na hindi raw ganon. Mula nga dyan eh nagkaroon ng flashback sa nangyari kahapon. Ipinapakita rito na nag-uusap nga yang si Meltalbat at si Sitch. Kinukumbinsi ni Sekingar si Meltalbat na tumira dito sa base ng Hero Association. Tumatanggi yan dyan si Meltalbat eh wala na nga raw siyang interes sa paglipat sa ganitong klaseng lugar. Sabi naman ni Sekingar eh i-consider nga raw dahil magkakaroon nito ng unlimited use ng mga P A S facilities at bukod dun eh talagang mataas nga raw ang ibabayad sa kanya. Sagot naman ni Meltalbat, ang kapalit nga raw nito eh protektahan ang mga mayayamang taong nakatira dyan kaya talagang hindi nga raw siya papayag. Hindi niya nga raw hayaang makita siyang kapatid niya na pinapaboran lang yung mga taong iyon at pabayaan lamang ang mga ordinaryong mamamayan sa sarili nila.
Dagdag naman ni Sich, pag nagpunta nga raw si Meltalbat dito, eh talagang masisiguro niya ang kaligtasan ng kapatid niya. Pero sagot nga dyan ni Meltalbat, eh siya nga raw ang poprotekta sa kapatid niya kaya tumahimik na nga daw ito. Mula nga dyan ay huminga ng malalim si Sich at sinabing talaga may sariling desisyon si Meltalbat. Inaasahan niya ng araw ito kaya susuko na siya sa pagpilit. Pero dahil nga doon eh meron siyang gustong hingin pabor kay Meltalbat. Mula nga dyan eh balik sa present na nangyayari at yung pala eh natasan na si Meltalbat na maging bodyguard nitong si Sekingar at pati nga siya ay sasali din sa Neo Heroes. Ngumiti nga dyan si Sekingar at hindi niya nga inaasahan ang mga ginawa niya. Sabi naman ni Meltalbat sa gagawin nga raw ni Sekingar sa pagpunta sa mga kalaban nila eh talagang masasabi niya magiging maputing hero ito. Humahon na lang daw ito at kahit tauwi na Bra Spice eh sisiguraduhin niya nga raw na walang kahit isang daliri ang lalapad yan kay Sekingar. Inaasahan niya nga raw na makakatrabaho ito at tinawag niya nga raw na boss si Sekingar. Kasunod nga niyan eh nagpaarab na yan si Sekingar.
At mula nga dyan, ay pinakitang sasakay na nga sila dito sa advanced jet ng Neo Heroes. So bali ayun talaga napakaganda nga na ang plano nitong sila Sich, Sekingar, Metalbat at Child Emperor, hindi pala talaga sila titiwalag sa Hero Association dahil magkasama sila sa Neo Heroes. Talagang delikado nga syempre ang gagawin nilang ito, pero sila nga yung mga karakter sa kwento na masasabi natin na may puso ng isang tunay na hero. Kasunod ay dito na nga sa dojo ni Bang. At finally una nga at nagbabalik na sa kwento si Garu. Bumalik na nga siya bilang isang disciple ni Bang at ipinapakita na binubuli niya nga yan si Charanko. Tinawag niya nga itong top disciple pero pinapabili niya nga lang ito ng mga pagkain sa labas at pinagmamadali niya pa ito. Siyempre talagang takot na takot nga yan si Charanko dahil wala nga siyang laban kay Garu. Pero mula nga dito sa likod, di bigla na lamang binalatan niyang si Bang ang si Garu. Talagang bukol nga ang ulo niya dyan at nagsimula na nga lang siyang maglinis ng sahig. Niloloko pa nga siya dyan ng isa sa mga disciples at tinuturo kay Garu yung ibang mga alikabok. Danggigil na naman nga dyan yung si Garu, pero muli ay binanatan na naman nga siya dyan. Si Bang ay sinabi nga dyan na matanda na talagang kailangan nito magsimula sa pinakamababang posisyon matapos ang lahat ng problemang idinulot nito. At sa muling pagtanggap nila dyan kay Garu at sa pagtingin nga ng oras ni Bang, isinabi niya na oras na raw para sa susunod na acceptance. Taas ni Garu, oras na nga rin daw para sa part-time niya. Naguguluhan na nga dyan yan si Garu dahil sa sunod-sunod yung mga gagawin niya. Pero sinabi nga na matanda na huwag na raw itong magreklamo. Parte daw ito na rehabilitation program ng court at magpasalamat na nga lang daw ito dahil nabigyan pa ito ng chance. Dahil nga raw sa mga ginawa ni Garu, eh umalis ang mga disciples nila. Gipit nga raw sila ngayon financially kaya umalis at gumawa ng pera yan si Garu.
Mula nga dyan, eh talaga napakabilis lang umalis ni Garou at maghintay nga lang daw ang mga pabigat na ito. Dito naman eh nakahiga at nagbabasahan ng si Charanko. Finally ilang sandali eh malaya siya sa nerbiyos. Matutulog na nga sana siya dyan pero bigla na lamang siyang nagulat. Dali-dali nga siya dyan tumakbo papunta kay Bang habang sinisigaw niya na meron daw hindi kapanipaniwalang bisita. Mula nga dyan o na mga tol, ang bisita eh walang iba kundi ang pinakamalakas na si King. Pati nga si Bang eh talagang nabigla sa pagdating ni King at sinabi nga nito na meron raw siyang gustong i-discuss nang sila lamang dalawa. Tanong naman ni Bang eh ano nga raw yun? Dahil sinabi niya na nga raw na hindi na siya babalik bilang isang hero. Mula nga dyan habang naninginig, eh talagang inamin na nga ni King ang totoo. Nasa limit ng araw talagang wala na siyang tatakbuhan, hindi niya na kaya lahat ng ito. Kahapon nga lang daw ay kinumpronta siya ni Atomic Samurai at nare-realize. Pero talagang wala nga raw siyang pagpipilian kaya humihingi siya ng patawad. Sabi naman dyan ni Bang na hindi niya nga raw marinig ang mga sinasabi ni King kaya medyo lakasan nga raw nito yung boses niya. Mula nga dyan eh talagang pautal-utal pa ang mga sinasabi ni King. Talagang hindi niya nga mabigkas na maayos yung mga sinasabi niya para mas lumapit nga si Bang para marinig ito. Mula nga yan eh sinabi ni King na sana ay gawin siyang mas malakas ni Bang. So bali ayun na nga mga tol ang matinding plano nitong si King. Napunta nga siya sa sitwasyon na talagang parang wala na nga siyang lalabasan kung sakali nga na aminin niya sa lahat na talagang mahina lamang siya. Eh siguradong talagang kakamuhian siya ng napakaraming mga tao. Kaya ang gagawin niya na nga lang eh ang magpatulong at mag-training kay Bang para talagang lumakas nga siya. Nakakasiguro tayo na talagang lalakas si King dahil kay Bang dahil sa nakita naman natin kung gaano kalakas si Garou. Kung sakaling lumakas nga talaga si King na nasa level na ng isang S-class hero, eh talagang hindi niya kakailanganin pamangga at mawawala na lahat ng pangamba niya. Bale na nga kabunga ng video natin at syempre kung nagustuhan mo ay huwag mo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na yon para sa ating channel. Maraming maraming salamat. This is Mister I L A Anime and see you guys again on my next video.